Yung kalagayan po niya, hindi namin malaman kung gagaling ba siya o hindi kasi mahinang mahina na siya, hindi siya makakain, balat buto na siya.
Opo.
Yung sabi kasi ng doktor sa akin, maghintay na lang daw kami, maghintay na lang daw kami kung kailan ang operasyon. Ako Bicol Party List, maraming salamat po, maraming salamat po.
Ito mga kaaksyon, makakausap natin ngayon si Jose Apollo Hakub at ang kanyang hiling ay matulungan sila sa gamutan ng kanyang misis na isang taon nang iniinda ang tumubong bukol sa lalamunan. Magandang hapon sa iyo, Tatay Jose. Kamusta na po ang kalagayan ng inyong misis ngayon?
Yung asawa ko po, mahinang mahina na yung katawan. Saka yung nag-aalalay na lang sa kanya, yung dextrose. Saka yung ano ko naman na makahingi ng tulong para sa operasyon ng asawa ko. Kaya lang, wala pong schedule. Basta maghintay na lang po kami. Hindi namin alam kailangan schedule.
So hanggang ngayon, sir, wala pa kayong alam kung kailan yung schedule ng pag-opera dito sa asawa mo.
Opo, opo.
Kailan po siya na-admit dyan sa ospital?
Ano po, 14 po kami dumating. Tapos, kinabukasan po 15, schedule ng CT scan niya. Tapos, pumunta po kami sa boarding house. Mga tatlo, mga 20 yata. Yun, andun kasi sa ano niya, sa anak ko, andun yung ano, kasi hindi ko na matandaan.
Kakalahating buwan na po kayo na nasa ospital si Mrs.
Alam ko po, mga 8 araw na po kami.
Ah.
8 araw na.
Naghihintay po kami ng schedule ng operasyon, eh wala naman po. Kaya naghihingi sana ko ng tulong kung sakaling dumating yung schedule, hingi sana kami ng tulong para sa operasyon ng asawa ko.
Opo. Sir, sa pagkakaalam mo po, ano daw yung bukol na tumubo at iniinda ng inyong misis?
Pagkakaalam ko po, siniklito po ako ng doktora, cancer daw po, cancer. Matagal na raw po, napabayaan.
So ano yung madalas niyang nararamdaman ngayon, Tay?
Yung ano niya, panghihina ng katawan niya, saka hindi siya makakain. Palaging dumudugo yung ano niya, lalamunan niya sa ilalim. Dinudukot lang namin ang ano na yung parang may tubig.
Bulak po. Tay Jose, meron na po kayong mga anak ni Mrs.?
Oo, bali 5 po ang anak namin. Isang babae lang, andito po, katulong ko po sa pag-aalaga sa kanya, pag bubuhat-buhat, kasi hindi po siya makalakad, may nangihina na po yung katawan niya, kasi hindi po siya makakain.
Opo. Opo, so sila po yung katuwang nyo po sa pag-aalaga kay Mrs. Kumusta naman po yung sitwasyon po nila na ngayon po si Mrs. ay meron pong iniindang bukol at nasa ospital po?
Kalagayan po niya, yung kalagayan po niya, hindi namin malaman kung gagaling ba siya o hindi kasi mahinang mahina na siya, hindi siya makakain, balat buto na siya.
Opo.
Yung sabi kasi ng doktor sa akin, maghintay na lang daw kami, maghintay na lang daw kami kung kailan ang operasyon. Yung isang anak ko po, isang anak ko pa lang may asawa, may apo na po ako, may isang apo na po ako, nasa Calamba, Laguna.
Nakakatulong naman po sa inyo pong pangangailangan, especially ngayon pong meron pong gamutan na kinakailangan po si Misis.
Yung mga sweldo nila kasi ano lang sila, construction worker. Yung mga sweldo nila para sa pagkain nila, sa mga utang nila. Hindi rin makakatulong sa amin kahit nandito kami sa ospital. Ang ginagawa ko na lang, nag-ano ko sa kapatid ko kung meron sa amin sa Masbate. Eh kaso, ano rin yun, mga hirap din.
Opo. So, umaasa na lang po kayo sa mga bigay-bigay ng kamag-anak.
Opo, yung kapatid ko, kung minsan nagpapadala 100, 200, o yun lang, minsan lang, hindi naman palagi araw-araw.
Hirap po talaga kayo, Tatay Jose, ngayon.
Oh?
Hirap na hirap po kayo sa inyo pong pangangailangan sa pang-araw-araw at sa gamutan po ni Misis.
Opo, opo ma'am, kaya nga humingi po sana kami ng tulong
Opo.
financial, kasi walang-wala na talaga kami ng pambili.
Opo. So ano po yung pinakakailangan po ninyo or pinakanais nyo pong hingiin na tulong po, Tay?
Ano sana kung pwede makahingi kami ng tulong sa operasyon ng asawa ko, saka sa ano, pang-araw-araw namin kailangan, pagbili ng pagkain. Kasi yung ano rito sa ospital, ang bigay lang sa amin yung sa bantay lang, eh paano naman ako? Eh mabuti si Mrs. hindi kumakain, paano kung kumakain pa?
Opo.
Kaya eh, sana hingi ako ng tulong. Wala rin may tulong sa akin.
So ibig sabihin nyo po, Tay, pag hindi po kumakain si Misis, yung pagkain niya po, nakakain nyo?
Oh? Pag sakali kung ano, hinihintay lang kung pag na-operahan siya sa tiyan, yun ang iniisip ko kung saan kami kukuha ng pera, ng pambayad.
Mm. Okay.
Sa tiyan, tapos sa bukol niya sa liig, tapos sa ilalim ng lalamunan niya kasi sugat na eh.
Mm. Mm.
Sugat na. Mahirap na siya huminga. Mahirap pa na siya, wala. Hindi siya nakakahinga na sa ilong, sa bibig na lang. Tapos kalahati pa sa bibig.
Okay. Tatay, sa estimate po natin, nasa magkano aabutin po itong magiging operasyon po ni Mrs.?
Eh, hindi ko po alam. Ang nakakaalam po, yung doktor, yung pinagamitan namin sa surgery.
Okay. Okay, so ibig sabihin, Tay, hanggang ngayon wala pa kayong alam kung nasa magkano po ito aabutin itong magiging operasyon ni Mrs.
Opo, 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 opo.
Opo. Standby ka lang, Tatay, ano, para sa alalahanin nila Tatay Jose. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Ma'am LV.
Yes po, good afternoon.
Opo, Ma'am LB, meron po tayong kababayan na andyan po dyan sa BRHMC na humingi ng tulong sa atin. Ano po ang maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List po?
Once po na may bill na yung pasyente, dalhin lang po sa akin sa table 4. Tutulungan po natin siya sa abot ng ating makakaya.
So, ibig sabihin, sagot na ng Ako Bicol Party List in case yung lahat po na gastusin sa operasyon po ng misis ni Tatay Jose.
Yes, actually sir, ganito po yan ha. Kasi since taga Masbate po yung pasyente, dadaan tayo sa order of payor. Una po muna yung DSWD, kailangan natin silang i-process. And then may fund naman po yung governor na yung congressman ng Masbate, i-refer din natin sila. And then rest assured po na yung matitira, sasagutin po lahat ng Ako Bicol Party List para wala silang babayaran.
Ayun, so yung Masbate government sa tulong ng Ako Bicol Party List ay magtutulong-tulong para uuwi or lalabas na zero billing etong pasyente.
Yes po.
Okay.
Ganun na nga.
So ano pa po yung proseso na pwedeng pagdaanan nila bago makuha itong tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Since po na ngayon, wala pa namang bill sila tatay, nandito lang naman sila sa BRSMC, pwede na kami pasyalan sa table 4 and 5. Nandito lang naman kami everyday. Pag may bill na po sila tatay, puntahan lang kami dito. We are willing to help in anytime.
Ayun.
Apo.
Okay, so ang binabanggit mo, Miss LB, ang kailangan lang gawin ni tatay ay pasyalan po kayo dyan sa BRHMC.
Message mo lang. Yes po, kahit po wala kami dito, if in case nalalabas sila ng Saturday or Sunday or kahit gabi, tawagan lang po kami, bigay lang yung contact number ko, sasagutin ko po sila.
Yun!
Ayun! Bilib talaga ako kay Congresswoman LB Sedeño.
LB Sedeño, 24/7.
Opo. So maraming salamat, Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Mabuhay po kayo, Ma'am LB.
Thank you so much.
Ayan, Tatay Jose.
Po.
Napakinggan mo si Miss LB. Wala na daw po kayong dapat pang-alalahanin dahil sasagutin na ng Ako Bicol Party List sa tulong ng Masbate LGU yung inyo pong hospital bill para po kay Mrs.
Ma'am, pwede na po ako magpasalamat.
Opo, Tay, pwedeng-pwede na po kayo magpasalamat.
Sige!
Oh, salamat po, salamat po. Salamat po sa ano, sa tulong niyo lahat ng mga ano. Ako Bicol po, ma'am.
Opo.
Ako Bicol Party List, maraming salamat po. Maraming salamat po.
Opo. So, wala na kayong dapat pang-alalahanin, Tay, ano? Dahil wala man sa inyong binabanggit yung doktor kung nasa magkano yung kakailanganin para sa operasyon ni Mrs. Ang pinakaimportante, sagot na po ng Ako Bicol Party List ang operasyon ni Mrs.
Maraming salamat po. Maraming salamat.
Opo. So, naniniwala na po kayo, Tatay Jose, ng Ako Bicol Party List ay katulong na, kakampi pa.
Salamat po.
Opo, Ako Bicol Party List, patulong na kakampi pa. Maraming salamat po.
Ayun, napaka-cute naman ni Tatay Jose.
Ayun.
Maraming salamat, Tatay Jose Apollo Jacob, sa inyo pong pagtitiwala at syempre, wag po kayong mag-alala dahil ipa-follow up po namin ito hanggang maoperahan po si Mrs. at yung bayarin po ninyo ay sasagutin ng Ako Bicol Party List.